What's up, Madlang people? Ako nga pala si Zandro, twenty-eight years old, ang chinitong financial planner ng Mandaluyong City.
Bago tayo magtuloy-tuloy, kamay mo ba yung nanakot sa amin kanina?
Yes, Zandro, magpaliwanag ka.
Bakit ang higpit ng kapit mo? Nasi-C R ka na, no?
Hindi ko po kasi abot yung upuan pag nakaupo.
Muntik na siyang matumba.
Masyadong baba.
Ma- masyadong mataas po yung upuan.
Ah! Oo.
Oh, nakaangkla siya.
Okay ka naman dyan.
Apo.
Okay, si Zandro. Ano ulit pinagkakabalahan mo?
Financial planner po ako.
Planner.
Oh.
Insurance.
Ang ganda ng polo niya, no?
Insurance.
Para yung aspaltong nadaanan ng truck. <laughs> Yung, yung bagong gawa pa yung aspalto, hindi pa pwedeng dumaan, dumaan na yung truck.
Oh. Oh.
<laughs>
Uso, pero uso yan ngayon ng mga flooring, di ba?
Oh.
D I Y sa bahay.
Oo.
Semento, gano'n.
<laughs> Sa village.
Ang <laughs> so,
Grabe ka naman. Yung ano, humps, humps sa village.
ang ganda. Saan gawa yung dami?
Social.
Linoleum yan. <laughs>
<laughs> Sa team, sa team.
And then, joke lang. Ma- maganda. Oo.
Nagmamotor ka ba, Zandro?
Ah, opo.
Ano, ano bang motor?
Ay, kasi yung, yung ex nito nagmamotor. Nagmamotor ka ba, Vhecka?
Natuto po ako nung naghiwalay po kami.
Ah!
Ayaw niya po ako turuan.
So, angkas-angkas ka lang dati?
Opo.
Hindi, taga ganun lang. Start mo lang, alis ka na. <laughs> Para kasi, nakaganon lang. O, tapos sabi, alis na siya. Pero hindi siya nakasakay, nasa baba lang siya. <laughs> O kaya taga ganun ng stand.
Taga-padjak.
Girl padjak.
Oo. Ako naman lagi akong gustong isakay ni Ayon, ayoko.
O bakit?
Ano, no?
Oh.
Bakit ayaw? Bakit ayaw?
Eh, ako.
O bakit nga?
Kasi dati sinakay niya ako.
Oh.
Eh, di ba ang tangkad ko?
Oh.
Pagsakay ko, nakalagad ko yung sa'yo.
<laughs>
Ay, ikaw pala yun.
Nakalaylay, nakalaylay yung paa ko. Sabi ko, aray, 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 aray.
Oh.
Nagaya ka kay Mal.
Kasi ano to eh.
Nakalag, eh, nakatakong pa man din ako noon.
Oh.
Six inches yung heels ko. Nakaladkad pa din yung flat shoes na yung suit ko. Aray, aray, aray.
Hoy, sabihin mo kung ano nangyari talaga.
Saan?
Nung, nung umangkas ka. Nung naka-helmet ka, di ba?
Ay, oy. Chong, ingat lang. Di ba kayo nagda-day one sa shooting?
Naka-helmet, oh.
Sige, ikwento mo, ipangalandakan mo sa buong baryo ang pangyayari sa kapatid mo para malaman natin, para malaman natin kung gaano kasama ang pamilyang ito!
Sabi niya, sabi niya, naka-helmet.
Oy, wala pang joke, tawang-tawa na like, wow!
Like,
Wow! Wow, perfect!
Laika Estrella.
Ikaw to umattend lang ng kasal ni Ate Lani kahapon pero nakagown ka. Sus ka! In-invite lang siya yung nakagown. Yung kinasal nga nakabistida lang.
Siyempre.
Say!
Tsaka yung, yung usapan pastel, sila ka naka-fuchsia.
Handa! Oo. Usapan pastel, suot fuchsia, hot pink.
birthday ka.
Ah, eh! Tapos sabi, nakalakita niya doon kasi invitation, nakalagay pastel.
Oh, ano sabi?
Oo, kaya doon sa, sa reception, naghahanap, may, may pastel ba kayo? <laughs> Naghahanap ng chicken pastel.
Anyway, Zandro, ilang taong ka na?
twenty-eight years old po.
twenty. Nakailang relationship ka na?
Ah, dalawa.
May naloko ka na, yung totoo.
Ah, hindi. Mutual naman. Mga kaibigan ko rin naman
Mutual na lokohan.
Mutual na maloko.
yung mga ex ko.
Lokohan!
Mutual yung
Loko!
Hindi po, hindi po.
panloloko.
Mga ano, mga
Loko-lokohan! Ba?
Pwede
Hindi yung pan...
kaibigan ko na yung mga ex.
pala yung Karylle, mutual loko.
Mutual yung pagloloko. Hindi. Mutual yung breakup.
Mga, hindi naman, yon. Mutual yung breakup namin and then mga kaibigan ko naman sila.
Pero wala ka pang niloko?
Ah, hindi kasi lang.
Kasi nga mutual.
Hindi, wala, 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 wala.
Kasi nga mutual.
Wala, wala, wala.
Wala.
Oh, okay.
Wala po, wala.
Anong pick-up line mo para kay Vhecka?
Hi, Vhecka. Ah, dagat ka ba?
Hello. Bakit?
Ah, gusto ko maging malaking parte ka ng mundo ko.
Ah, ang bilis naman masyado, no? <laughs> So,
Ganon ang mga tapat at totoo, nagmamadali.
Pag-iisipin ka.
Hindi siya manloloko.
Nagmamadali siya. May insurance siyang kailangang ibenta after nito.
oh.
<laughs> May hinahabol siyang oras.
Yes.
Oo, parang, Vice, dagat ka ba? Bakit?
Bakit?
Ang dumi mo na. <laughs> Ang dami nang jumingle sa'yo nang walang paalam.
Ang alat mo.